1, 2, 3. Uy, fish agad. Fish na naman, mga kababayan. Fish on, fish on, fish on. Ayan o, bali dalawang malalaki na yung nahuli natin. Tapos yan yung mga iba. Yan. Yun, isang mapagpalang araw mga kababayan. Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's video ay fishing tayo overnight. 3 days siguro tayo dito sa laot. Solo lang tayo mga kababayan, ano. Wala po tayong kasama. Yan, wala tayong kasama mga kababayan. Yun, bago ang lahat, no, pasasalamat muna tayo sa ating Panginoon na dahil lagi niya tayong ginagabayan. Salamat din sa mga sumusuporta parati sa aking YouTube channel and sa aking Facebook page. Sa mga nag-follow and subscribe, maraming maraming salamat po. Sa mga solid supporter natin, silent viewers, yan, maraming maraming salamat. And yun, for today's video mga kababayan ay magpi-fishing tayo, pero ang gamit po natin ay fishing rod, ano. Ito po siya. Yan yung ating gagamitin ngayon mga kababayan. At itong pamain na ito. At yung target fish natin ay mga pulahan, ano, yung malalaki. Ruby snapper, dugtutuna, or mga amberjack. Yung spot natin mga kababayan ay galing sa tabi, 6 miles. So ang target sana natin ay yung pinakamalayong spot. Kung didiretsuhin ko yung spot na yon, baka abutin ako ng gabi. So dito muna ako sa dating spot kung saan kami nakahuli noon. Siguro baka madaling araw na lang ulit ako bibiyahe doon para mas maaga makarating. Yun, set up tayo tapos mag-drop na tayo mga kababayan. So ituturo ko rin sa inyo kung paano siya gamitin. Turo ko sa inyo mga kababayan kung paano gamitin yung setup na ito, yung rod and reel, tapos itong jig na tinatawag. Umpisa na natin mga kababayan dahil medyo hapon na. Yun. Weather check tayo mga kababayan. Goods na goods yung ano, weather ngayon. Medyo lantap talaga yung dagat and napakaganda mag-fishing. So hindi lang natin alam kung merong kakagat. Pag mga ganitong ano kasi medyo less yung kagatan. Start tayo mga kababayan, ano. Ayan. So bago natin i-drop, bubuksan lang natin ito yung bail arm na tinatawag mga kababayan para mag-release yung line yan. Yan.
Alright, so ganun lang yan siya mga kababayan. Ibuksan nyo lang yung bail. Then magre-release na siya. Then antayin nyo lang siya mga kababayan na lumapat sa ilalim. So medyo matagal siya lumapat kasi masyadong malalim ito mga kababayan. Then pag dumating na siya sa ilalim mga kababayan, oh, tuturo ko naman sa inyo kung paano siya ano yan. Nararamdaman nyo rin siya mga kababayan na lumapat na kasi yung line, hihinto yan. Yun, huminto na siya mga kababayan. So isara nyo lang yung bail, yan. Yan, then hilahin nyo hanggang bumigat. Then laruin lang ngayon mga kababayan, oh. Laruin nyo lang ng ganyan mga kababayan. Yun, ganun, ganun lang mga kababayan. And laruin nyo siya ng ganyan mga kababayan ng 10 to 15. Ganito mga kababayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pwede rin 15 mga kababayan. Then lagi nyo rin i-check yung drag. Yan. Para in case nakainan kayo, hindi siya mapuputol. Kasi sakto lang yung kanyang lakas. Ito kasi mga kababayan ay automatic lang nagre-release. Yun. Okay, siya mga kababayan. Paulit-ulit lang hanggang sa kumagat. Then medyo mangalay lang itong mga kababayan sa una, no? Pero pag nasanay ka na, hindi na masyadong ano. Sana makahuli tayo mga kababayan para mayroon tayong maiuwi. Ito nga pala yung first drop natin. Ayan, dito tayo sa ano, malayong spot, pinakamalayo. Parang ano na siya, pinakadulo. Then sunod dun ano na, Tambakula na. May layo siya mga kababayan na 18 miles.
Uy, sagisi. Sagisihon. Sagisi mga kababayan. Maliit lang. Hindi siya lumaban eh. Kaya maliit lang. You know. First cuts. Drop tayo ulit mga kababayan. Drop tayo ulit, baka meron pa. Sagisi. Second drop mga kababayan. Tingnan natin kung kakagatin ulit. Wabo siya. Uy, uy, fish agad. Fish na naman mga kababayan. Ah, grabe. Fish na naman agad. Maliit ulit. Liit lang mga kababayan. Malamang sagisi na naman to mga kababayan. Sagisihon. Sagisi pa rin mga kababayan. Goods na yan. Goods na yan. Ah. Ayun. Kapal siguro to sila mga kababayan. Kagat lang ng kagat eh. Uy, shit. Yun. Drop tayo ulit. Fish on. Fish on. Uy. Uy, shit.
Strike, strike lang mga kababayan. Ako, natulog ako kanina. Then, yun, pagkagising, bumiyahe na ako papunta dito. Medyo malayo kasi yung napadpad. Mga isang oras din yung biyahe. Yun, sana maland natin mga kababayan. Kanina grabing laban niya, hindi ko lang maano kagad yung GoPro, hindi kasi nakakabit sa ulo ko. Medyo malaki to mga kababayan. Hihi. Ay, salamat Lord. Sana hindi ma-unhook or maputol. Yan, pangalawang araw na tayo dito. Ay, sana maland natin mga kababayan. Dalawa lang to mga kababayan, dugtong tuna or amberjack. Kanina grabing laban niya mga kababayan. Hindi alas magpahila. Ay, medyo napagod na. Ah, medyo mabigat-bigat siya. Ah. Uy. Punta siya sa pundo mga kababayan. Yan, malapit na, malapit na. Uy. Uy. Uy, shit. Palutang na mga kababayan. Palutang siya. Ayun na. Ayun na, palutang na. Ay, ruby snapper mga kababayan. Ayun o. Oh shit, huwag ka dyan. Ruby snapper pala mga kababayan. Ayun o. Ah.
Ala. Yun, dali. Dali mga kababayan. Ala. Oops. Ingat, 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 ingat. Dali mga kababayan. Huh. Ala. Ada tayo ulit mga kababayan. Fish on, fish on, fish on. Ulit lang mga kababayan. Fish on tayo. Sayang yung kanina, laki yun. Ruby pa rin. Ay, sayang kanina mga kababayan, yung pangalawa sana. Nakawala. Ito yung nagpalit. Okay. Try natin ulit. Area ulit mga kababayan. Sayang yung kanina. Mas malaki sana yun. Yan, drop tayo ulit. Yan. Area tayo ulit mga kababayan. Sana kumain pa habang hindi pa lumulubog yung araw.
Ayan guys, nakadagdag tayo ng isa. So gabi na eh. Medyo madilim na kaya hindi ko na nabidyoan. Ayan o, bali dalawang malalaki na yung nahuli natin. Tapos yan yung mga iba. Yan. Alright. Yan, gabi na mga babayan. No, pangalawang gabi natin. Right. Ayos na, nakadali tayong dalawang malaki. Bukas, ayaw ko lang bukas ng umaga. Sana makahuli pa tayo bukas ng umaga. So yun, hanggang dito na lang aking vlog mga kababayan. This is kafishdatv. Yun. Ingat ang lahat. God bless. Fish on. Peace out.